Okay.
Pero takpan si Pogi. Tinatakpan mo lang si, si my friend eh.
Doon ka na ko. Doon, doon, doon. Upo ka doon.
Oh, di, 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 si my friend. Di, si my friend eh. Ah guys, ako na kami trabaho. Tagagawa kami dito sa Isabela Tupig.
<laughs>
<laughs>
Pangit din pag makapal kasi ano, talagang lolobo pa to eh.
Wala kang kapatid?
Ha?
Wala kang kapatid?
Meron po.
Nasaan? Nandun sa ano? Sa, sa ibang bansa? Nasaan?
Umalis po.
Ah, umalis. Paano ka kinakausap ng daddy mo?
Ha?
Paano ka kinakausap?
Kinakausap nito?
Ay, kinakausap. Di marunong ka magsalita.
Magpakistani ka din para ano, alam mo sila. Ba?
Oo.
Ibebenta ka ng papa mo doon.
<laughs>
Bahala ka dyan. Dito hindi ka mabenta kasi makakaintindi ka. Eh, paano doon?
Marunong mo siya.
Nalpas ka, ngubing ka.
At sa awitin kong ito'y...
<laughs>
Alam niyo rin si Miss Alfonso, tita?
Pag... Hindi.
Sino yun?
Hindi ka. <laughs> Miss Alfonso sa vlog? Hindi ko ano. Ito si tito mo.
Hindi ko alam yun. Si ano lang kilala ko, si Igado.
Hindi ko rin. Miss Igado. <laughs> Tsaka si Anlipad Jack.
Naimas.
Tapos si Katuro, Katuray, yun lang.
Kataray.
Ay, si Katoro.
Ah, Kataro, nakita namin yun.
Eh.
Nakita mo yun sa buwan? Ha? Nakita mo rin sa buwan?
Ha?
Nakita mo rin siya sa buwan?
Oo, oh, nakita ko. Pumunta kami doon, di ba?
Ah.
Sa Buwan River.
Sa Buwan River.
Ay, ah, ah, nakita ko.
Sa Buwan River ba?
Doon kami naligo rin, tito. Naligo kami doon.
Ah.
Pero mas pogi si tito na.
Apat.
Mas,
Ano yun to?
ana? Mas pogi si tito na.
Pugi yun, si ano.
Na.
Si ano.
<laughs>
Si Katoro.
Lulok mo bata eh.
Mas pogi ba si Katura?
Oo, oh, pugi yun.
Ha? Nako.
Pugi yun si Katoro.
Sabi nila hindi magsisinungaling yung bata. Tingnan ko nga kung magsisinungaling kayo. Ha?
Ang damit mo.
Ano, mas pogi si Katura?
Eh.
Ha?
Hindi.
Hindi, hindi din na. Nakita ko rin eh.
Hindi, hindi pugi yun. May picture ako nun ah.
Nasa taas siya.
Oo.
Hi.
Hindi siya pogi masyado na. Mas pogi pa si Tito?
Do- Doon bahay niya sa may, ano ah, sa may, sa may yun?
Oo.
Sa may gilid.
Mas, ay Katura, shout out! Mas pogi daw asawa ko sa'yo. <laughs>
Hmm.
Joke. Pero hindi ah.
Si Idol Katoro.
Oh.
Pero mabait kasi yung, ba parang mabait kasi ni Katuro, no?
Bait yun.
Mabait.
Hindi siya namimili na ano.
Mm.
Is igado.
Si Miss Igado, ayos lang ano.
Nagpaano yun eh, nagpaganda yun eh.
Ang maganda yun.
Nagpaturok, anak. Hindi siya normal.
Nagmay tato pa yan ba yun?
Meron ba?
May tato ba yun?
Hindi ko pa nakikita.
Wala.
Meron, meron siya noon, may nagpatato siya.
Ah.
Yun lang.
Hindi yata yun.
Sila?
Ba?
Si Igado.
Ikaw ay tita, wala kang tato.
Si Miss Igadong. What?
Pero,
Saan?
Ang daming tattoo niyan.
ayun, nasa likod niya.
Ako lang wala, ayoko.
Punta ka kasi, ano, tingnan mo. Sino?
Hmm.
Ay, isa lang.
Ayan na, oh. Nakikita na si Pogi. Si, ano ba to?
R J.
Si R J. Oh.
Si R J.
R J.
Magluluto na daw si ate ng ano guys, ng ng tanghalian namin. Wala na kaming pera. <laughs> Bili ng pagkain, joke.
May, ka, may kain na lang kami.
Magkain na lang kami, joke. Gunting.
Oh, baka lalaki niyan ha.
Hindi. Tama lang yan.
<laughs>
Nagta, nag-ano ka?
Baka lalaki niyan.
You're on panic, ha?
Tapos paano pa lutuin to? Tubig. Tubig lang ano.
Hindi ah. Pag ganun daw mamaya.
Ano?
Tingnan mo.
So, tubig lang di ba?
Baga!
Tapos, tubig.
Baga, darling.
Babalik sa tubig.
Hindi ah. Ba't ito tubig ano mo siya? Hindi yata pag ganito mo para hindi na ako ano.
Mhm.
Ay, oy, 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 oy.
Uh,
Sige lang, okay lang. Ganyan lang anak.
Ay, ay, ay.
Ay, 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 ay. Ay, ay.
Ayan, ayan.
Lagay mo to. Parang, okay lang yan.
Ayan, ayan.
Yeah.
Makikita ka sa vlog nila R J. Api sino natin?
Okay lang yan.
Api sino natin?
R J Pogi. Sabi.
R J Pogi, shout out from Pakistan.
Mm. Hindi.
<laughs> Ano?
Philippines yan. Hindi naman Pakistan. Nagsasalita. Hindi ko tatam.
<laughs>
Hindi sasalita ng
<laughs>
Marunong nga eh, hindi naman mukha kasi.
Pakistan.
Inaasar nilang Bombay.
Mumbai kasi din ang...
Ah, Bombay din ba yun? Ha?
Hindi. Iba yung Pakistan sa Bombay.
Di ba R J? Naasar ka nila.
Di ba sabi ko nga na parang
Nag-aaral ka?
Ha?
Napasok ka na ikaw? Dito?
Ha?
Saan ka napasok dito rin?
Ala?
Doon po sa may Dagupan Elementary School.
Sa? Ah, sa Dugo.
Dagupan ko na.
Diyan po sa may highway.
Ah, dito sa highway?
Pares po kami.
Kaya?
oh, Dagupan pala kayo.
Pero mas matanda pa ako sa kanya.
Ah, palawak din pala ang Dagupan, ano?
Oo ah. Doon sa highway talaga. <clears throat> Alam mo yung I Love Dagupan doon?
Saan?
Dagupan Elementary School dyan, oh. Dito sa right side.
Di sa may uh, tabi ng mason.
Ah.
<coughs> Saan?
Hmm, wala na tita.
Bakit?
Oh, bumuka na ako.
Ay, ay,
Patungan mo kasi man.
Hindi man na eh.
okay lang yan.
Hindi naman kailangan ko kasi.
Parang kulang yata sa ano, <laughs> laman.
Babatungan mo kasi.
<laughs>
<laughs> Itong bata na to.
Ay, ng hangin, ako'y nababaliw.
O, tingnan mo anak ko.
Wala, pwede yan.
Matumba na naman yan. Buti, may, may pang-content kami.
Meron din kayong bata. Amerikano naman.
Oo.
Amerikano. English ano.
Agilocano ka man, R J.
Ay, ganyan.
Pagkitaam.
Ah.
Pakitaan mo daw si, ano, ng Ilocano, anak.
No siya, ti agasawa naman.
Musya.
Agsawa, pilik to, tiya do kwarta na wa.
<laughs>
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 Yun lang.
<laughs> Dito kantang narje. Hmm, madikag, madika, madikag kan kanta baka todo.
Baka sika.
Tapos na yung tudo. Kayo naman. Okay lang, R J. Kanta ka na, anak ko.
Ah.
Ay, dulo ko palengke.
Singing pala sa siya ko eh.
Ano tong cellphone mo, tita?
Dungdungan kanto.
iPhone?
Oo.
Ipal yan.
Unay, unay.
Oh, magaling ka na.
<laughs> Magaling talaga yan, te.
Adumati masursurom na dakat to.
Kailangan mo lang talagang mag-ano, mag-aral. Ako din, balik aral. <laughs> Sugar nga mayak ditoy. Ano makasursurak manon?
Hmm.
Kunam to magagaramid tupag ka nang bin, sinapsapa ka on.
<laughs> Kitain na kanila kayo, no?
Na, naiintindihan ka? Ah, akala mo ah.
<laughs> Kaya pumunta daw dito para kwan,
Mag-aral.
Gumawa na daw.
gumawa ng ganito. Hindi na niya kasi alam kung ano, kalimutan na.
Kalimutan ko na. Pero pwede namang i-ano kasi to, i-YouTube. Kasi how to make tupig in Ilocano.
Mm. Mm.
Okay lang to na, te.
Oo.
Pwede naman, lahat naman eh, na YouTube na yan, nasa ano.
Correct. Mm.
Pati pwede nakabike.
Lahat yan.
Hmm.
Tupig.
How to make tupig, kanyo lang sa ano, YouTube. Oh. Marami na doon, marami niya sa suggest. Oh, iba't ibang tao na content. Kumbaga, content ko, content ni Igado, content ni Katuro, ganun, meron din.
Tupig.
<laughs>
Punta kayo, punta kayo sa school.
Anya pa ilang oras? Di ba ang gana alas dose ya, jay?
Ay, mag...
Oh, may pasok ko ngayon.
Kaya nga, may pasok nga pala ngayon.
Lunes yun.
Bakit wala kayong ano, pasok?
Kahapon.
Siya na ah, siguro. Ay, nagsasakit.
Ikaw, ikaw.
Nagsasakit ako. Porkit nagsasakit ka na, hindi ka nakapasok.
<laughs> May sakit daw siya.
Hindi nakakali.
<laughs> May sakit daw siya.
Sinabi na nga ni nanay na ako, sumurik ka.
Ah.
Mga bingbingig kami.
May sakit pala si
Wala, papapasok ako.
Nanay, tawag niyo kay ate? Oh, very good.
R J, wala na
Mm, digos ka ganon.
R J, ano ka? Kain ka, ano ka na?
Digos ka na, R J.
Digos ka na.
Digos, digos. Para ang banglo si R J.
Digos uwak.
<laughs> Alam mo, ano na.
<laughs>
Nagbanglo na.
Ay, ay, ay.
Si Tito, ano to? Joker. Kahit nagagalit ako, maya-maya wala na. Nagjo-joke yan. Pero minsan, mm. <laughs>
Ah, dyan pala nakatira yung ano, yung Putiano, no? Diyan, bahay, bahay na malaki na yan.
Sino?
Yung Putiano.
Hindi po, dyan po sa may kanto dyan o dyan, paloob.
Ah. Ah, pumupunta ka rin doon sa church, no?
Ano yun?
Hindi po.
Ay, hindi ka pupunta doon.
Ate ka nagpupunta? Si ading lang?
Ano?
Si R J? Oo, okay lang. Nahiya ka? Oo, mahiya naman.
Pati nga ako sa school, nahiya ako.
Ay!
Uh, anong grade mo na?
Grade five.
Anong grade ko na? Oh, grade six ka na, graduation mo na sa next year.
Sa hiya kasi yan nakukuha. Kapag ano tayo, bibo tayo, hindi yan, wala yan. No?
Kumaya ako nga, di ko naiintindihan eh, mga sinasabi dun eh.
At
<laughs>
lipakinggan ko na siguro kanyang kit.
Eh, hindi na nakaintindi. O, lipakin ka na yon. Oh.
Oo.
Batukan kita, ganon.
<laughs>
Hindi ka.
Nakaintindi ka ng ganon, tanugin mo kasi gudeng.
Wag! <laughs> Bad ka naman, anak.
Uh, ano na?
Tsaka ano kasi,
Lanugin.
Danugin? Sasampalin?
Lanugin. Hindi.
Ano yun?
susuntukin.
Suntukin.
Danugin?
Ibanag naman ay tita.
Hindi ko alam. Yun lang, hindi tayo magkakasundo. <laughs>
Bakit? Ba't, ba't ka marunong din mag-salita ng gano'n?
Marunong ako mag-ganon tita. Sa Ibanag, dun sa may kwan, San Pablo.
Iba nag lagi.
Ano?
Puro yung barag kasi yung salita.
Alam ko lang iddo. Ganon. Lolo, di ba? Yung iddo.
Ido.
Anong iddo?
Hindi. <laughs> Gumagawa ka na ng sarili mo language.
Iba nag yun ah. Hindi ah.
<laughs> Hindi nga, ito mo, di niya alam.
Alam mo yung iddo? Hmm, lolo yun.
Oh. Sa, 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 sa Banag?
Tatang, ganon. Oo. Mga konti-konting ano lang. Taki. Ano yung taki? <laughs> Ah, oo naman pala.
<laughs> Paa.
Alam ko, konti.
Eh, di ba ganun si, ano, si Philbert?
Oo.
Ibanag yun, si Philbert. Hindi siya puro Ilocano?
Ah, ganun lang. Hindi. Iba.
Tas inas, tas ano, tas, ala na naman mag-ibanag, sabi nila sa akin. Oo, ah, sabi niya, ano sa tatakim mo na?
<laughs> Anong size ng paa?
thirty-eight ko na tita.
Hmm.
Ano size pa mo, tita?
thirty-nine na.
Ay. Ito kasi eight thirty-eight itong tsinelas ko. Ni?
Oh, parehas nga tayo. Ah, halos parehas na nga tayo, anak ko. Mapataba lang si tita.
Kaya nga.
Oo. Mataba lang si tita. No?
Si tita naman ay, umabot yan ng
Ano yan?
Mali.
forty.
Sexy yan.
Hindi.
thirty-seven?
Maliit lang pa ako.
thirty-seven si tita.
Maliit lang.
thirty-seven.
Hmm, ikaw, mas mala-, masahaba ka.
Oo nga.
Alam mo.
Pagkatapos na R J maligo, maliligo na rin.
Oh, mag-aaral na papasok na kayo eh.
Oh, pasok ko pala.
Nabrasan ko lang itong tsinelas.
Wala akong sapatos.
Papang shoot video.
Oh, mamaya.
May katawin na nga.
Parang hindi na ako.
Oh, diba? At least may tulong tayo kay ate. <laughs> Dito.
O, hindi na hindi kakain kita.
Oh, dito kami kakain talaga.
Kaya, paunang
Mga una na nga kami nagpaalam eh. Nakalimutan pala niya. Basta kami, alam namin sinabi namin, makikikain kami. Mahal. Ayan guys, oh, yung nagawa nating mga ano. Ayan.
Tupig.
Tupig. Ayan.
Tupig, tupig, tinupig.
Tupig, tupig kayo dyan. Oh, mamaya, yung process naman ng paggawa ng tupig mamaya ha. Ayan.
Oo, sige.
Gawa kami. Ayan.
Tayo ng proseso. Joke lang siya.